Tay, paano kung mahanap ka na nila? Takot ako, Tay. Sabihin na po natin kay Kuya Gerald, pati kay Nay Nora yung totoo. Tay, gusto ko na pong umamin. Takot ako.
Anak, pag ginawa mo yan, para mo akong pinahamak. Mapipilitan akong iwanan ka kay Nora at kay Gerald. Ako na lang mag-isa magtatago.
Tay, hindi tayo pwede maghiwalay. Ikaw na lang ang meron ako simula na nawala si nanay. Kahit anong mangyari, dapat magkasama tayo. Gusto ko kahit nasan ka, Tay. Gusto ko nandun din dapat po ako. Tay, tara. Tara, sumunod ka po sa akin.
Eh, tanong lang. Baka nakikilala niyo po ito.
Ay, hindi ko.
Sigurado ko ba?
Oo, hindi ko talaga kilala.
Natsyempohan rin kitang mag-isa. Anong ganap sa pagsugod mo kay Gerald?
May babae pa siya.
Alam mo, ang dami ng isip mo sa asawa ko.
Aminin mo, nanghinala ka rin.
Oo, pero hindi ko naman inisip na may babae siya. Hindi niya magagawa sa akin yun.
Ang lakas ng confidence. Eh kung sabihin ko kaya sa'yo na naghalikan kami, baka bigla ka na lang atakihin dyan. Bet ko yun. Mamatay ka na lang kaya?
So, ano ang problema niyo ni Gerald?
Alam mo kung ano man yun, sa amin na lang yun. Besides, we have unresolved issues sa supermarket. Alam mo, since you're so concerned, tumulong ka na lang sa investigation para malaman natin kung sino nagkalat ng fake tickets.
Diyos ko, hindi pa pa tayo tapos dyan? Di ba nahuli na si Maki? Mag-move on na tayo.
You know, Dad expressed his doubts din kasi. Inaaral niya yung circumstances and sabi niyang may possibility talagang planted yung ticket sa bag ni Maki. Anyway, inaaral ko yung C C T V sa supermarket. Di ba ang dami nun? So medyo natatagalan lang, but, but I've really been trying to track the suspicious activity leading to our event. Kung saan nakalagay yung bag ni Maki, hindi sagap ng camera. So kung sino man ang gumawa nito, alam niyang walang camera doon. So kaya ang lakas ng loob niyang gawin yun. But it's okay. Pero yung sa office ko, mache-check ko rin yun.
May C C T V sa office mo?
Yeah, I have hidden C C T V there. Kaya kung sino man ang nangialam ng laptop ko, siya yung sumabotahe sa akin. Sa akin siya mananagot. Traidor siya.